Una ay pumunta ka sa iyong professional dashboard at i-scroll down mo. Sa bandang ibaba makikita ang Meta Business Help Center at i-click. At magsi-switch profile ka sa iyong profile account. So, madadirect sa iyong profile account at dito ay makikita mo Business Support Home. At piliin mo sa bandang ibaba, makikita mo rito ang contact support. So, yan. I-click mo yan at ilagay mo yung it's something else ang iyong piliin at i-click. At piliin din ang other issue at select issue. Pagkatapos piliin mo yung page or profile mo na merong issue at i-click. At sa bandang ibaba, makikita mo naman po rito ang other page issue at piliin mo at click next. Pagkatapos po ay i-type mo na ang iyong concern or issue. Kumpletuhin mo ito para detalyado at madali na lang malaman kung anong iyong concern. So, sa bandang ibaba po niyan, makikita mo rin ang iyong contact email address at ang iyong phone number. Siguraduhin lang pong tama ang iyong email at ang iyong phone number na nakalagay dyan. Dahil dyan po nila kayo sesenda ng mga feedback or reply sa iyong mga issue or concern na itatanong sa kanila. So, ayan. Kompletuhin nyo lang po ang kung ano po yung inyong issue ng mabuti. So, akin po is yung aking violation. At pagkatapos po yan, i-click mo na yung submit at contact mo yung support at madadirect ka na sa iyong messenger.